West Philippine Sea, isang teritoryo kung saan sobrang taas ng tensyon dahil sa patuloy na ginagawang pag-angkin ng China sa maraming teritoryo. Isang Chinese warship ang sinubukang hamunin ang American destroyer na USS Higgins. Nagbigay ng kautusan ang kapitan ng Chinese warship at pilit na ipinagmamalaki ang diumano'y soberanya ng China sa kabuuan ng South China Sea. Sa pagkakataong ito, patuloy ang ginagawang pag-water cannon ng mga barko ng China Coast Guard sa mga mangingisdang Pilipino at maging sa mga barko ng Philippine Coast Guard. Kaya naman napilitan silang umiwas na para bang tinutugis sa sarili nilang teritoryo. Pero dito nagkamali ang Beijing. Ang USS Higgins ay hindi basta-basta. May bigat ito na 9,200 tons at ginawa ito para magpakita ng dominance ang Amerika pagdating sa naval assets. Isang paalala sa ibang mga bansa na ang kakayahan ng US Navy ay dapat katakutan. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. August 13, 2025, bandang 7:46 ng umaga, nabasag ang katahimikan sa West Philippine Sea dahil sa isang tensyonadong engkwentro sa pagitan ng China at Estados Unidos. Ang American destroyer na USS Higgins, isang pangmalakasang warship ng US, ay nagsasagawa ng Freedom of Navigation Operation malapit sa Scarborough Shoal. Para sa Washington DC, hindi ito isang pabigla-biglang hakbang. Ito ay bahagi ng legal na navigational operation para mapanatili ang free and open Indo-Pacific. Pero may ibang plano ang Beijing. Ilang Chinese warship ang biglang lumitaw. Nag-deploy ng mga barko ang Chinese Navy sa tensyonadong lokasyon. Nandyan ang Type 052D destroyer at ang Type 054A frigates. Sa loob lamang ng ilang minuto, sinubukan itong buntutan ang USS Higgins. Halos wala ng 500 yards ang layo nila sa isa't isa. Nagsagawa ng radio challenge ang mga barko ng China. "US warship, you are in Chinese waters. Leave immediately or face consequences." Ito ay maituturing na isang intimidation, isang calculated action mula sa China kung saan sinusubukan itong hamunin ang Amerika. Dito ay sinubukang dumaan sa harap ng USS Higgins ang mga Chinese warship sa delikadong anggulo na para bang sinasadya at muntik pang umabot sa point of collision.
Malinaw ang mensahe ng China, isang dangerous maneuver para subukang palayasin ang mga assets ng US Navy sa WPS. Samantala, sa deck ng USS Higgins, naging alerto ang mga Amerikano dahil sa isang maling galaw lang, ang mga hindi pinag-iisipang aksyon ay maaaring maging simula ng isang digmaan. Ang Scarborough Shoal ay naging sentro ng tensyon at naging avenue para sa nagaganap na tagisan sa pagitan ng dalawang military superpower. At sa umagang yon, halos bumigay ang kapayapaan dahil sa mga provocations na ginagawa ng China. Ang standoff ay tila tumagal ng halos isang oras. Lalong lumalapit ang Chinese warship at pilit na binubuntutan ang USS Higgins. Isang frigate ang halos dumikit na sa unahan ng US warship. 300 yards na lamang ang kanilang pagitan. Sa dagat, sa ganong distansya, pwedeng masira ang mga hulls, sumabog ang fuel at mamatay ang daan-daang mga tripulante. At alam ito ng commander ng China. Pero para sa USS Higgins, matatag at disiplinado ang kanilang mga tripulante. Ang kanilang layunin, hold course and maintain speed. Pero nananatili pa rin silang alerto. Mataas ang tensyon sa loob ng USS Higgins, subalit alam nila ang kakayahan ng kanilang barko. 96 vertical launch cells, bawat isa pwede magpakawala ng Tomahawk, Harpoon o SM-2 missiles sa loob lamang ng ilang segundo. Sa loob ng 2 minuto, kaya nilang wasakin at ilibing sa ilalim ng dagat ang bawat barko ng China na humaharang sa kanila. Pero napaka-importante pa rin ng restraint dahil ang isang maling desisyon ay hindi lamang makakasira ng iilang barko. Maaari itong maging mitya ng malawakang digmaan at maging sanhi pa ng World War III. Ang Spy 1D radar ng USS Higgins ay kayang subaybayan ang higit sa 200 targets ng sabay-sabay. Battle-tested na ang Amerika pagdating sa naval warfare. Gayunpaman, gusto magpakitang gilas ng China sa mga ipinapakita nitong aksyon. Habang bumubuntot ang mga Chinese destroyers sa palibot ng USS Higgins, ang mga American warship ay nananatiling steady, tahimik pero may angas at may mapaminsalang mga kakayahan. Sa mata ng hindi eksperto, parang pinapaikot lamang ang barko. Pero sa ilalim ng steel decks nito, may arsenal na kayang baguhin ang kapalaran ng mga bansa sa loob lamang ng isang oras. May 96 missile tubes ang USS Higgins. Ang bawat isa ay pwede magdala ng SM-2 Interceptor, ESSM o Tomahawk cruise missiles na kayang tumama sa target mula 1,000 miles.
Sa totoo lamang, mas maraming firepower ang barkong ito kaysa sa buong arsenal ng Philippine Navy. At ang CIWS nito, kayang magpakawala ng 45,500 rounds kada minuto. Isang steel wall na bubura ng kahit anong missile or aircraft. Alam ito ng commander ng China, pero ipinagmamayabang nila ang kanilang sariling arsenal. Ang mga Type 052D destroyer ay mayroong YJ-18 anti-ship missile, supersonic at kayang lumipad ng halos 290 miles. Sa tabi nila ay ang Type 054A frigates na may maraming missile tubes, mukha nga talaga itong napakalakas. Gayunpaman, alam ng China na nakasubaybay ang mga mata ng buong puwersa ng US Navy at US Air Force. Hindi lang ang USS Higgins, nakamasid din ang mga satellites ng Amerika at mayroon ding mga submarines sa ilalim. Alam nilang dehado sila kung masosobrahan ang ginagawa nilang gray zone tactics. Sa kabila nito, pinipili pa rin ng China na ipakita sa mundo na palaban daw sila sa Amerika. Sa araw na yon, ang Scarborough Shoal ay hindi na lang basta isang bahura. Isa na itong tensyonadong teritoryo kung saan nagsusukatan ng lakas ang Amerika at ang China. Habang ang kanilang mga warship ay nagpapakiramdaman, may isang mas masakit na eksena o senaryo ang nagaganap sa hindi kalayuan. Sa gilid ng Scarborough Shoal, mahigit 40 bangkang Pilipino ang nagsusumikap manghuli ng isda para sa pang-araw-araw nilang kabuhayan. Para sa kanila, hindi ito lugar ng gera kundi lugar ng hanap buhay para sa kanilang pamilya. Ilang henerasyon na na umaasa ang mga Filipino fisher folks sa biyaya ng West Philippine Sea. Pero ng araw din ngayon, hindi na lamang kalikasan ang kanilang kalaban kundi muli ang kaswapangan na naman ng China. Dumating ang mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Mas maliit kaysa sa mga warship pero napaka-agresibo ng mga galawan. Nagsimula silang mag-water cannons, sapat para makapinsala sa mga maliliit na mga bangka na ginagamit ng mangingisdang Pilipino. Ayon sa international law, malinaw na noong 2016, idineklara ng Arbitral Tribunal na ang mga tubig na ito ay bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Pero dahil hindi nga ito pumabor sa China, hindi nila ito kinikilala. Isang larawan na hindi dapat makita ng mundo, pero ito ang nagsisiwalat ng lahat. Ang Scarborough Shoal ay palagiang nagiging sentro ng intimidation at aggressive behavior ng China.
Kung sino man kasi ang may kontrol sa katubigang sakop ng South China Sea, siya ang may hawak sa pandaigdigang kalakalan. Bawat taon, higit sa 3.5 trillion US dollars ang dumadaan sa South China Sea, halos one-third ng buong maritime trade sa buong mundo. Mahigit 60,000 merchant vessels ang dumadaan dito, kasama na mga oil tanker na may bitbit na 15 million barrels ng langis kada araw. Ito ay mga panggatong ng ekonomiya ng Japan, South Korea at maging ng Estados Unidos. Kung magtatagumpay ang China sa pag-normalize ng domination nila, matindi ang magiging epekto nito sa Indo-Pacific. Magagawa ng Beijing na pabagalin, pigilan o maaaring putulin ang mga shipments ng isa sa busiest sea routes sa ating mundo. Samantala, ang state media ng China ay patuloy na ipinapalabas ang mga encounter na ito. Ipinapakita sa kanilang mga mamamayan na kinakaya-kayanan lamang nila ang US-Philippine Alliance. Bawat propaganda clip, ipinagmamalaki ng China na unti-unti nilang sinisira ang confidence and determination ng Amerika. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.